O, di ba? <laughs> O, di ba? Hindi niya kailangan hagdanan. Lumilipad lang talaga siya. Okay. Kasoy, hindi na ba kita interviewin? Interviewin pa kita para baka kasama yun sa ano mo eh. O, kasabihan na lang pala, sige. Kasabihan na lang para sa kanilang lahat.
Ah, gagawin ko po ito para sa mga O F W na katulad ko. Pag ako po ay nanalo sa halalan bilang isang congressman, ang O F W na W na worker ay gagawin kong hero. So sa ngayon, tatawagin tayong O F W, Overseas Filipino Hero. Sa darating na election po, Haring Kasoy.
Wow! Ang lakas mga hero nito ah. Di ba? Digmaan to eh. Dapat na to mandirigma. <laughs> Itong, anyway, good luck sa'yo, pare ko. Guys, anong kanta yan? Okay. To sing a song, Crip, we have Nathan or A K A Haring Kasoy.
Creep. Creep nga, tama ka, ate na.
Hello? Mahal? Natanggap mo na ba yung padala ko sa Pilipinas? Hindi mo na ako naaalala, mahal. Ano? Masyado kang busy. Sana paminsan-minsan.
Yan tuloy, namatay.
Hello? Ang awiting ito, ang panalo ko dito ay pang, pang-refund mo, mahal.
Pang ano daw? Pangriban daw, pangriban.